Hello! Welcome to my channel! Have a good day to everyone! Sa makakapanood po nito, thank you sa pagbisita. Ayan guys, ang lago-lago na ng ating mga jade plant sa aming entryway. Ayan guys. Ang gaganda nila guys. Panay kasi ang ulan, init, ulan. Ayan. Dito tayo sa pintuan, sa entryway, kakawalis ko lang po. Ayan, namulaklak din dito ang aking mga jade plant na ayan, mata-, matataba po sila. Mat-, mat-, may edad na sila eh. So, ayan. <clears throat> Habang nagpapatuyo tayo ng sampay kasi ngayon umaraw, kahapon po ang lakas ng ulan. Ay, no isang araw po. At ayan, papatuyo tayo ng mga dadalhin natin sa ospital na pajama ko. Pang winter and spring po itong pajama na ito. Ayan. Kinuha ko sa kaban, <laughs> sa taguan natin. Ayan guys. Ayan. Namumulaklak na ating mga strawberry. Ito sila guys. Ang gaganda nila. Ayan oh. Ayan. Maganda pa ang mga violas ko po. At ang lalago ng ating mga mint and herbs. Ayan, naglalakihan na po sila. Ayan. Hindi na ako nahirapan ngayon sa aking mga herbs. Dati, bumibili pa ako dahil kahit may tanim ako kasi hindi pa sila malago. Ngayon, malago na. Ayan, mag-aayos na lang tayo dito pag ako ay gumaling na po. Ayan guys. Ito din yung nireplant kong rosemary. Ang ganda na po niya. At ito din yung tinanim kong rosemary. So, ganyan ang sistema guys. Kakagupit ko lang na ang aking mga green onion or scallion. Ayan na naman sila guys. Ang lago-lago na naman nila. Wow, libre na tayo sa ano, scallion. At ikaw naman. Hello baby. Ay, kailangan ko itong diligan. Ayan siya guys. May mga pandilig naman tayo dito. Ito sila. Ito ang aking banana peel guys. Ayan, mention ko lang sa inyo, hindi na tayo pwede mag-manicure. Tayo mako-confine.
Ayan guys, dilig-diligan ko lang ito. Na-dry sa, ano, sa init. Ayan. Kasi na, mamumunga ng aking strawberry. Ito naman yung aking mint, spearmint. Sobrang lago. Ayan. Ito naman si chamomile. Ganyan siya guys. Ayan. Kukunan na lang natin sila dyan kasi may mga pandilig naman tayo. So ayan, ang sistema guys. Hanggang dun. Ayan. Malago na rin natin jelly beans. At may tubo na rin po yung ating mga thymes. So ayan guys. Iba, do, iba dito, is pang winter tatago na natin yung sampay na. Pang ano. Yung dalawa lang na yon. This one and this one. Dadalhin natin sa hospital. Mamumulaklak na rin po ito. Oh. Ayan, ang gaganda nila. Ayan guys. Ito guys yung tinanim ko. Ito naman yung lemon balm na tinanim ko sa buto. Ayan na po siya. Ito naman si, oh, si peppermint. Ayan. Si, si peppermint. Tumutubo na rin po. At mag-straight vlog po tayo. Ayan. Gusto ko kasi ito makita habang nasa hospital po ako. Ayan. Na-harvest ko na yung aking mga colorful salad, spinach. May tumubo na naman. At saka si coriander. Coriander. Eto, ginupitan ko lang siya ng konti. Yung aking mga salad spinach, nakain ko na po. May tumubo na rin. So, ito naman yung aking mga sampay dito, guys. Ayan, marami, mayaman tayo sa sampay. Sa sampayan pala. Ayun pa sa taas, may mga sampay tayo. Ayan. <clears throat> Ayan, nilaban na natin to. Hindi ko naman to dadalhin sa hospital. Ayan. Mamimiss ko ang paglalaba. Mga ilang araw po, ma-hospital kasi ako. So, ito yung partner nung ng pajama na nasa harapan. Ito. Ayan. Tsaka yung mga yan, dadalhin natin ba to o hindi na? Mamimili na lang tayo, no? Kunin natin to. May araw-araw pa dun yata. Idamay na natin siya. Ito kay ko. Ayan.
Ayan. May Bible study po ako today. It's Friday. Ayan. Awa ng Diyos, natapos na rin po yung aking surgery description or interview and anesthesia description or interview. In-interview ka muna nila. And then sa may nutritionist nila, yung mga sa allergy natin sa pagkain. Na-interview na rin po ako. And then sa may support healthcare nila, na-interview na rin ako para po sa aking room, sa kayong mga kailangan, kakailanganin, ganun. Ayan. Dahil tayo po'y ooperahan. Ayan. Napakaganda po nila. So guys, uh, medyo kabado man tayo, pabahala natin sa Diyos, Ama sa langit, na ihatid ang ating panalangin ng ating Panginoong Hesukristo, ang kanyang bugtong na anak. At alam ko naman po, hindi ako pababayaan ni Papa Lord, ni Papa Jesus, and our God Jehovah sa aking journey sa pagpapahospital po. So sa ngayon, ito muna gagawin natin. Kasi gusto ko ito makita sa... Kasi mamimiss ko po sila ng ilang araw. So, ako ay hindi makali. <laughs> Pero alam ko may awa ng Diyos, madali tayong gagaling at makakauwi ng bahay. So, nagpe-prepare na po ako ng aking mga paunti-unti, no? Ng aking mga dadalhin sa ospital. Ayan, ang ganda-ganda po ng ating Dusty Miller. Ayan, guys. So, mamimiss ko itong aking mga to. Kaya, videohan natin yung kabuuan. Ayan. Ayan, mamimiss ko sila. So, titingin-tingin, titingin-tingin lang ako sa ganito. Meron namang wifi dun o data, no? Bahala na. At least, ayan. Meron ng bulaklak ng ating. Hello, baby! Teka, hanapin ko yung pangalan nito. Ah, parang pangalan siya ng uh, gold. Goldfish. Hello! <laughs> Ano na yan? Nasaan yung pangalan mo, baby? Na alive-alive ka na dyan. Hanapin natin na. Bumulaklak po siya. Katabi siya ng aking mga de, Eau de Cologne. Ayan, ang bango-bango po dito. Hmm, hindi nyo kaya na magpabango. Pati yung sampay ko mabango. Ayan, guys.
Ayan. So, ayun, yung ating tagiliran. So, dami-damihan natin yung ating vlog. Dito man guys, ayan, yung ating mga succulents. Okay pa naman sila, may sampay din tayo dyan, damit ni Lolo. And then, ito yung aking mga succulents sa tagiliran. Ang gaganda po nila. Ayan, yung mga tanim ko sa paso. Wow, ayan, <laughs> tubuan na naman sila. Puro damo na naman. Ito yung aking Swiss chards na marami po ako lagi na harvest. At ayan, namumulaklak na yung mga ibang <laughs> gulay dun. Hindi na maasikaso. Ayun, nabuhay yung aking mint. Ayun guys, yan. Teka, ayan. Good luck, baby. Ang lola, hindi ko kayo maalaga ng ilang araw. Ayan, yung ating Chingiko seeds. Ayan. Ano ba sa English ikaw? Basta, yan na nga. Gulay din po yan. Na tumubo na. So, namamulaklak yung ating ano. Si Derman, Der, Der, Denmark cactus. Ayan, harvestan ko sila dyan. Kaya nangunguluntoy na po. So, ayan guys. No, para hindi ako malungkot sa hospital. Ayan. Itinor ko na kayo, nakasama na rin kayo. Kung sino yung makakapasyal po, salamat. Oh. Yung ating cyclamen plants. Maganda pa yung mga bulaklak po nila. Ayan. So, ayan na guys. So, papasok na ako sa loob at magpe-prepare na kasi may Bible study po ako. Ayan yung mga robe namin. Tatago na namin yan. Pajama lang kailangan ko dun. Nagdamo rin ako ng konti rito. Weddings. Ayun. Doon hindi ko pa magawa. Maubos yung power ko. Ayan yung mga basurahan natin. May mga tanim din tayo sa tagiliran. Ayan guys. Ganyan ang sistema natin. Mga succulents natin dito. Ayan. Ito medyo namaalam na. So guys, hanggang dito na lang. Sa makakapasyal po, maraming salamat. Okay. Thank you so much. Ito yung remembrance ko po nitong autumn and winter na itinanim kong mga violas. Na varieties of violas. So ayan, nakikita nyo sila guys. Napakaganda nila. Ayan, napakaganda nila. Ayan, napakaganda po. So, thank you so much sa makakapanood po. Okay.
Next week na po ako mako-confine. At pagaling po ako. <laughs> Sabi ganun. Good luck to me and thank you, Lord Jesus Christ, sa paggabay mo po. Ihatid niyo po ang panalangin namin sa iyong Ama sa langit, Jehovah. Maraming salamat po. Thanks for watching. God bless all sa ating lahat po. Maraming salamat po. See you to the next vlog.